Ah, ayan. Hi, for interview purposes, ano ang pangalan, taga saan, at ilang taon ka na?
Hi, I'm Anna M. Coting and I am from Davao City and I am twenty-two years old.
Oo. Konting kwento, taga saan, paano ka nag-umpisa sa The House of Collab? Paano ka naging content creator?
Actually po, gumagawa lang po talaga ako ng video na ano, nakakatawa po.
Oo.
Parang gusto ko lang i-share yung ano, um, talambuhay ko and hindi ko inakala na magiging patok po pala siya sa mga tao and matutuwa po sila.
Oo.
And then, um, parang napansin din po ako ng The House of Collab and parang nakitaan din po nila ako ng, um, ah, ano ba tawag niyan?
Talent.
Parang, oh yes, parang talent na parang kaya ko maging ano talaga ganap na content creator.
Mm.
Hindi lang sa TikTok, kundi sa iba't ibang platforms.
Mm.
So, ayun po, um, kinuha po nila ako and naging ano din naman po, fair kasi nag-audition din po ako bago nila kinuha.
Mm. Kasi na nasundan ko yung journey mo from, ah, simpleng dalaga sa Davao tapos ngayon, ah, isa ka ng kilalang content creator. Papaano nabago ng The House of Collab yung buhay mo?
Sobrang laking pinagbago sa akin talaga. Laking tulong ng The House of Collab. Kasi dati, nagtatrabaho po ako sa karinderya and then ang araw ko po doon is three hundred pesos lang.
Hmm. Mm.
Tapos nagpapadala pa po ako sa mom ko kasi breadwinner po ako ng family talaga.
Hmm.
And then, um, nung nakapasok po ako ng The House of Collab, um, doon po ako nagkaroon ng, ah, mga source of income na hindi ko aakalain na kaya ko palang kunin.
Hmm.
Ganun po.
Ano
Ano paano ano ginagawa mo sa kinikita mo? Anong mm.
Sa akin, anong ginagawa? Ano po, um, nag-aano po ako, ah, parang, ano ba tawag niyan? Parang binili ko po siya ng, ano, ng, ah, house, mga appliances sa bahay, kung ano po yung gusto ng mga magulang ko or ng tito ko, which is yung nag-aalaga sa akin, ah, binibigay ko po sa kanila kahit luho po nila.
Mm.
Kasi, ah, laki po ng tulong nila sa akin nung walang-wala po ako. So, nung nagkaroon na po ako, it's time to give back.
Mm. Gaano kasaya ka ngayon? Kasi siyempre lahat nagagawa mo na.
Sobrang saya po kasi ano, ah, hindi ko naman aakalain na dadating po talaga ako sa puntong ganito and dati pag may gusto akong mga bagay-bagay or kainin, parang pinag-iipunan ko pa. Ngayon, ah, <laughs> ka, ano, pag iniisip ko na, ay gusto ko kumain ng ganito, o-order na lang ako.
<chuckles>
Ay gusto ko ng ganito, bibili na lang agad ako.
Oo, ang saya.
Ganun po.
Dati kinakailangan checkin mo yung price tag 'no, price.
Yes po, ginaganon pa po.
Oo.
Ay, medyo mahal, tama mo na.
Mahal, mahal.
Oo. Ano ano lang, kasi siyempre maram um, marami kang napapasaya sa social media, nai-inspire dun sa mga mga sinasabi mo na mga katek katak kataklesahan mo, yung mga dire-diretso ka nonstop tas mga gano'n.
Ganun po. Yes po. Ah.
Hindi ka ba nagkakaroon ng mga bashers na siyempre sinasabi ka na parang, "Ano ba 'to dire-diretso parang nakaka-off naman, parang ako yun."
Ay, meron po.
Yung gano'n.
Ay, ano po, mi-, mi-, hindi po talaga mawawala yun sa social media.
ga- ah, tama o mali man yung ginagawa mo, may masasabi at masasabi sila. Ang tangi mo na lang gagawin talaga ay ang makapagpapasaya sa'yo.
Hmm.
Ganun po.
Mahirap ba maging content creator?
Oo naman po, kasi minsan nadidrain din po kami, nauubusan kami ng content. Minsan parang yung mga tao nasasanay na na, ay, ganito, ganyan, ganyan na lang ang kaya niyang ipakita. Parang kailangan pa po namin mag-explore ng other content para mas mapasaya namin yung mga nanonood sa amin at saka hindi sila masa- magsawa.
Hmm, ikaw papaano mo ine-explore yung iba pang content?
Siguro po nakikipag-collab ako sa iba na halimbawa, ako hindi naman po ako masyado sumasayaw. Tapos may mga content creators ako na sumasayaw. Nagpapaturo ako sa kanila para, uy, try ko kayong magsayaw, ganito. Kasi lagi akong bunganga ang gamit ko sa, ano eh, sa TikTok. Eh. So why not magsayaw ako? May content creator din ako na marunong maggitara. Why not magkanta-kanta ako? Ganun po.
Hmm.
Kaya ay nakakapag-explore po ako.
Okey open ka mag-artista?
Po?
Mag-artista?
Oo naman po siya. <laughs> Yes po, opo.
Pangarap mo?
Sinong gusto mong ano, tularan, yung mag-follow ng footsteps or yung hinaha
Ma, sino po ang gusto?
Sinong hinahangaan?
hinahangaan mo na artista?
Sino, sino ang hinahangaan kong artista? Siguro si ano po, hindi siguro, si ano po talaga, si Ivana Alawi.
Bakit?
Um, bukod sa sexy, sec,
Sino raw?
Ivana.
sexy siya at maganda, nakita ko din po talaga yung potential niya sa pag, ah, ano, sa, ah, pagdating sa actingan, sobrang nakakapag, ano talaga ng damdamin na, ay, bakit ganito, ganyan, ganyan.
<clears throat>
Naka, nag, nagagalit talaga siya. Like, pag sinabing galit ka sa ano, galit talaga siya.
Mm.
Pag umiiyak siya, naiiyak agad siya. So, sobrang napaka, ano niya, napakagaling na artista talaga ni Ivana Alawi.
O open ka maging supporting, I mean yung mga side ng mga artistang sikat, oo, para yung mga
Yes po, opo, opo, opo.
Na-meet mo na si Ivana?
Eh, hindi pa po. Never pa po. Yun po ang pinapanood ko lagi na vlogger na never ko pa pong nakita <laughs> and na ano po, na, kahit na-encounter, ganun po.
Kung makikita mo si Ivana ngayon, anong sabihin mo sa kanya?
<gasps> Gan una, ganun, syempre magugulat ka. Sasabihin ko, Ivana, gawin mo na lang akong katulong mo. <laughs> Charing.
<laughs>
Ganun na lang, ano.
Umuwi ka pa ng Davao, hindi na?
Ah, yes po, yes po, umuwi po ako. Pero hindi po talaga ano, parang ano lang po, ah, once in a blue moon. Pero ano lang po, ah, minsan si mama ko po ang pumupunta dito. Yes.
Hmm, okey.
Salamat. Picture lang, picture, okey lang.
Okey.